Samahan nyo kaming maglakad papunta sa Barnet. Ayan yung kasama ko, lagi lang akong iniiwan. Ayan, porkit sanay na sa alakaran. Ayan.
Ganda ng panahon, guys.
Grabe ganda dito, oh. Ikot muna tayo. Tapos biglang nalaglag. <laughs> Ayan, lalim dun, oh. Oh, look at that! Ganda ng langit. Grabe. Oh, yung clouds. Ayan. Ayun yung araw. Oh, grabe. Oh, ayun na yung kasama ko. Naligaw na. <laughs> Oh, tara. <clears throat> Samahan nyo kaming akyatin yung kuweba. Kuweba ng Barnet. Pag nagkamali ka, poo, yun lang naman ang babagsakan mo. Yan, yan lang naman yung babagsakan mo. Hindi naman siya masyadong mataas. Gugulong-gulong ka lang hanggang ma-dead. <laughs> Ayan. Huminto yung kasama ko. Ayaw mo pakinggan yung tugtog ng aking puso. <laughs> Ang aking puso.
Kumukibok, kirok, kirok. <laughs> Kumikibo, kibo.
Ayan siya. Ay, nahihimatay na ako.
Ay.
Ay, parang kaya ko nga, sis. Konti na lang.
Dahil sa kasi ano, hindi masyadong mainit.
Oo. Saka hindi siya masyadong ano, yung paangat ba?
Hmm.
Hinihingal-hingal man pero kinakaya. Yan ah. Ang ganda ng mga... Putang ina ni magsalita, tangahangak-hangak ba? Ayan, ang ganda ng mga bulaklak, oh.
Oh. Yeah.
Yan.
Andyan oh, dito pa oh.
Wow.
Ang cute, para siyang ano.
Yan, ang dami, oh. Yan, lumitaw ulit yung araw. Ayan yung araw. Nakisama sa amin yung panahon. Ayan, dami. Ayun, kita nyo yun? Wow, napakataas. Oh. Kaya nga. Uh, ayan na, si Haring Araw, lumitaw ulit siya. Huh. Uy, wala na. Nasaan na yung kasama ko? Hoy, saan ka na? Okay, five minutes na lang daw. Yan. Ay, hindi. Hindi nangawit yung paa ko.
Pero sobra yung hingal ko. <laughs> Yung hingal lang. Ayun na. Kita nyo yan? Yan, yan, yan. Uh, yan, malayo pa kami. <laughs> Ayan. Sarap dito tumambay. Uh. Pag yan siya kasama mo, asahan mo, adventure lagi pupuntahan nyo. <laughs> Hindi shopping, hindi mall, kundi dito sa mga bulubundukin ng New Zealand. Oh, yan na! Wait! Ay! Ayan! <laughs> So, ayan yung final stairs to heaven. Yan. Finally, andito na rin kami sa may tuktok. We are on the top of the cave. So, samahan nyo kaming akyatin yung pinakahuling hagdanan papunta sa Barnet Cave. Yung kuweba, ah, kuweba, kuweba ng Barnet. So, tara. Ano pang hinihintay nyo? Dumulas na kayo. <laughs> Ayan. Uh, so, ayan. Ayan. Uh. Ah, wait sa. Uh. Kita nyo yan? Yung cave na yan, yan. Diyan tayo papasok. Ayan. So, tara. Hi! Ayun. There's a cute puppy. Oh. Look at that. Whoa. So, almost there. Hi. This is the Barnet Cave. Yeah. Look at that. So this is the cave. As you can see, wow. Just amazing. Whoa. You can hear my voice. It's echoing. Hello! <laughs> Practice lang, practice lang. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung buong kuweba. Yan yung, ganyan talaga siya, oh. Yan, tapos, yan. Mula sa baba muna tayo. Ayan. And then, akyat tayo sa taas. Look at that!
Yeah.
On here?
Done. Nice. Video clear na clear. Hi.
Yan, yan yung nangako pero hindi pinangako.
Hi! Hi! Natupad ko na yon.
<laughs> Nangako pero tinupad after one year. <laughs>
<laughs> Busy kasi guys. <laughs> Daming ginagawa.
Ah, tingnan nyo yan. Grabe, ang ganda dun, no.